Kakasa ba kayo para sa Fridays Mozza Cheese Pull Challenge? Of course, G tayo dyan. Ngayong araw, nandito kami sa Ayala Malls para mag-grocery. At nandito din pala mga kaibigan namin, kaya nagkayayaan na dito na kumain sa aming go-to food trip spot dito sa Ayala. Matatagpuan ito sa second floor alfresco area ng Ayala Malls, Capitol Central. Welcome to T G I Fridays. At kabilang sila sa The Bistro Group. Napakalinis at sobrang aliwalas, kaya perfect spot para mag-food trip. May mga affordable set meals and group bundle. While waiting for our order, we enjoyed their complimentary chips with salsa. Something refreshing, bottomless mojito for only three hundred forty-five pesos. Meron ding mga mocktails and refreshing non-alcoholic beverages. At ang Fridays Mozzarella, marami ng iba't ibang klaseng mga flavors to choose from. At ang sinubukan namin ay ang signature glaze and garlic parmesan na sobrang nagustuhan naming lahat. Kakasa ba kayo para sa Fridays Mozza Cheese Pull Challenge dahil kami ng asawa ko? Yes na yes! At tingnan nyo guys, so kinulang pa yung isang metro dahil sa sobrang haba. Grabe, nag-enjoy talaga kami dito sa Fridays Mozzarella.
Hi sir, here's our signature baby back ribs. To ensure our promise, fall of the bone, let me remove one bone for you.
Ang pinakapaborito namin dito at binabalik-balikan ay ang Fridays Signature Whiskey Glaze, full of the bone, sobrang lambot at napakalasa. Kaya kapag natikman nyo ito, for sure, babalik at babalik kayo sa sobrang sarap, perfect paired with the premium sides, potato au gratin and nacho rice, ayos na ayos, the best. Talagang mapaparami ang kain nyo sa sarap nito guys. On a budget, merong three seventy-five, all yours all day. Yes, for only three hundred seventy-five pesos, meron ka ng masarap na entree, appetizer, tulad nitong mac and cheese, and loaded chicken cheese bites. May kasama na rin itong iced tea, kaya napakasulit na nito guys. No need for a special occasion para kumain at mag-enjoy dito sa T G I Fridays.